Yo, what's up mga Kuya Koy? So, for today's another balay-balay update video mga Kuya Koy. Kung naalala nyo, meron tayong in-update dati na platuhan, pero wala naman laman. <laughs> So ito, <laughs> ayan, diba? So, wala yan laman. Kaya ngayon mga Kuya Koy, so binigyan tayo ni Kuya ng ilalagay doon na laman. So, at ito lang naman yan. Tingnan nyo. Ayan mga Koy. So, ito lang naman yan mga Koy. So, magkakaroon na siya ng laman. Itong baso, ah, uh, anong tawag dito? Mangkok ba to? Hmm? Mangkok at saka ito, yung maliliit or yung tinatawag nating platito. Lilinisan natin to, baso at platito mga koys. So ilalagay natin yan dito sa ating platuhan mga koys. So ayan mga koys, time lapse muna tayo kasi huhugasan natin to. Let's go! Dito nga mga Kuya Koys ay huhugasan natin to para may magamit na tayo. Barita nga lang ang gamit ko sa paghuhugas ko dito. Wala pa kasi tayo ng tinatawag na dishwashing liquid kasi poor pa nga tayo. Paalala lang na kapag bar yung gamit nyo, dapat binabanlawan nyo ng maayos to. Sa mga nagtatanong kung pwede ba talaga to, oo, pwede to. Ganito naman yung gamit ng sinaunang tao. U S A pa nga ang tatak nun kung naaalala nyo. O di ba napangiti ka kasi naalala mo kulay blue? Lusa nga pala yung babasaging plato na naririnig ko dati sa lola ko. Sarte naman kapag yung parang lata or aluminum, ano ba tawag dun sa inyo? I-comment mo naman oh. Shoutout and congrats pala kung meron pa kayo neto sa inyo. Yung pinaka naaalala ko sa sarte na baso, yung napaso yung uso ko. Ang init naman kasi talaga pag pinagkapihan mo yun, no? Pero mga batang nineties lang talaga yung makaka-relate ng mga sinasabi ko, kaya back to the video. Ayun mga Kuya Koy, so medyo okay na. So lilinisin na lang natin dyan ng bahagya and check muna natin yung mga gaying resulta dun sa loob na mga nalagay na natin. So ayan na mga koys. Diba? So, so makikita nyo may baso na tayo and meron na rin tayo mga plato-plato. Okay? So ayan na. May mga plato-plato na tayo dyan. So ayan, and kompleto na ang ating platuhan with uh, baso and platito na siya mga koys, no? So ayan. Thank you so much sa panonood mga koys. And nagsasaing pa tayo. So kakain tayo mamaya. Ayan pala dyan. So huwag nyo munang pansinin. Gagawan ko pa <laughs> yan dyan ng, ng magandang kalagayan mga koys. So lilinisin ko muna tong uh, mga pinaghugasan ko dito. Salamat ng maraming maraming mga kuya koys sa palaging panonood ng ating mga video, sa inyong mga suporta, sa laging pag-share ng ating mga video at sa pag-comment mga koys. So malaking tulong yun mga koys para ma-boost tayo ni ano. So alam niyo na. So ayun mga Kuya Koys, ang video na to ay hanggang dito na lang at sana ito ay inyong nagustuhan. So ako nga pala ulit si Kuya Koys na lagi kang papalalahanan na nag-umpisa tayo sa wala, kaya huwag tayong matakot mawalan.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning.